So guys, nandito kami ngayon sa Balele kasi nagpasama si Tito Archie. Gala daw siya.
Tite, tite, tite.
Bakla, nagla-live ako. Ay, nagba-vlog.
Ba't parang paulit-ulit kanina pa yan?
Kaya nga.
Hindi yung isa yung my day. Ano ba? Ari, i-vlog.
Parang
Nagpasama dito kasi nai-stress daw siya. Ito guys, kasama namin ang na-high blood guys. Alam niyo kung magkano ang dugo?
Kano?
Ay, ano ang dugo? 160 over 100. Ba't ka ba nai-stress?
Eh, kasi syempre,
Eh, tite.
Nasagot mo, ikaw kaya magka-CKD, iwanin ko, <laughs> hindi ka ma-stress. Ano? Iniisip ang transplant ng kidney.
iniisip ko kung hanggang kailan ako magda-dialysis.
Malay mo naman, sa isang araw, wala na. Tumubo na yung kidney mo.
Tumubo. Kain kayo, guys.
Yan. Kasama ko siya, yung mga bawal na pagkain.
Hindi naman.
Kasama namin.
<laughs>
<laughs> May liver aid pa siya. <laughs>
Naitago, naitago, timo tinago. <laughs> Patay ang liver.
May pa-liver aid pa. Yan, ang mga kinakain na may pamatay ng atay.
Patay na patay na ako.
Patay na nga din ako sa doktor ko.
<laughs> Ayan guys. Oh. Ay.
Bakit?
Pwede kaya yan?
Oo, sobrang healthy.
Bangus ah.
<laughs> Ah, bangus.
<laughs> Bangus pala yung ulam niya guys, bangus. Yan. Nilibre ko na din sila nito kasi ito ay pumaldo ako kay Ate Easy. Kaya napalibre ko sila ng ganito. Ayan.
Kasi gusto din niya yan.
Ayan.
Kaya kunyari.
Nilibre ko na din si Manuel yung iniinom niya.
<laughs>
<laughs> Buka ng buka ang bibig mo eh. <laughs>
Lula na ako sa pagkain.
Di ba, gumalaw. Hindi po kasama si Sisi ngayon. At kanina sa live, sobrang saya. Ano, sabi ko, Center, hindi ka sasama. Ang sakit ng ulo ko. Ano sabi ko? Huwag sana magkatotoo yan. <laughs> Sumakit bigla ang ulo nang wala ng live.
Si Kulot po ay, ano, may sakit.
May sakit.
Hi, mano na lang.
Busog na.
Bakla tama na iyan.
Di mo ang demonyo. Tama, bebe!
Bebe, tama na.
Bakla kumain ka na.
Ano?
Kumain ka na, nai-stress ako sa'yo eh.
<laughs> Ako ba ang sakit mo?
Ito pala nagtitrigger ng stress, hindi yung ano.
Pero saan ka nga nai-stress?
Kay bakla.
Ah, kay Manuel. Huwag mo na lang siyang kaharapin.
Ba't ako?
Lagi.
Siya naman ang nagpapa-stress, hindi ako.
Huwag hindi pinaharap.
Magkano pa?
Sumali ka kasi sa Bring Me.
Paano ba makakagula pa iya?
Kaya nga, paano pag
Kapag nag-Bring Me, ikaw lang yung gagalaw, hindi na kami. Kahit manood na lang.
Lalong hindi nanalo.
<laughs>
<laughs> Sa bagal.
Kahit manood na lang kami. Yan.
kami ni Kaka magka
Yun guys, mag-end live. Mag-end po muna ako ng...
Lulang-lula ako. Lulang-lula ako
Mag-end na po ako ng video guys at ang bargas mo ni...
<laughs>
Kung ano-anong sinasabing kababastugan, kabulastugan, alam na ako'y naka-vlog.
Patay ka pag ano. Ikaw ang nag-ano.
Ipagdasal niyo po ang kaluluwa ni call center na sana po ay gumaling na po ang kanyang sakit ng ulo ngayong gabi.
Yan. Bye-bye na guys. Ka naman, Well. Nasa coffee shop tayo. Na. Risa na si Manuel.
Tatay, kung pwede daw pong tumaas, Manuel.
Uwi na nga lang ako.
Yan. Shout out kay ate. Thank you po sa pagpayag na siya po ay dumumi.
Hindi ako na. Sabi ko yung masakit ng konti yan ko.
<laughs> Sabi ni Doris Ina.
Sino pahamak?
Ito, hype, ito. Babaeng panda.
Bakla, wala akong show, wala akong brief. Wala akong brief.
Aray! May amnesia.
Bay, dumutot na ng dumutot sa puwit ko.
Ay, ang sakit.
Yan. Talagang uuwi kang may Alzheimer. Nandito kami ngayon sa Coffee Shots kasi sinamahan si Tito Arj mag-alis ng stress.
Sana all nasa Pilipinas.
Nasaan ka na ga?
Nakitay lang.
Taiwan.
Ah, kay... Uploaded to ha?
Hinimatay agad.
Yo, nahimatay nga.
Nang hinimatay nga, kakaawa naman. Nang, nandun na si Risa, hinimatay.
Ate mo,